Nagpakalat na ng mga tauhan ng Philippine National Police Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force sa mga tourist spots sa bansa upang bantayan ang posibleng transaksyon ng illegal na droga sa mga bakasyonista. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Puspusan na ang ginagawang pagbabantay ng Philippine National Police Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Force sa mga tourist spots sa bansa. Ito'y bunsod ng pagdagsa ng mga turista at bakasyonista ngayong summer. Ayon kay AIDSOTF Legal and Investigation Division Chief, Police Chief Inspector Roque Merdigia, partikular na babantayan ng kanilang mga tauhan ang paglaganap ng bentahan ng illegal drugs sa mga lugar na dinudumog ng mga bakasyonista tulad ng beach resorts. Bukod sa shabu, iminomonitor din ng PNP-AIDSOTF ang mga party drugs na kinabibilangan ng ecstasy, fly high at BZP o benzylpiperazine.
Yung mga intel operatives, pinagbawal muna ng bakasyon last week. At tuloy-tuloy yun. Pati yung mga paglagay ng K9, no, mga trained personnel to detect illegal drugs sa mga puerto, sa mga airports, lalo na sa mga lugar na kung saan napakaraming turista. No?
Sinabi pa ni Merdigia na karaniwang ginagamit ng mga masasamang loob ang mga pagkain tulad ng cake, cookies at anumang inumin na hinahaluan ng party drug o rape drug upang maisakatuparan ang kanilang masamang balak.
Kung kayo ay nakainom nung ganong mga inumin at bigla kayong nahilo, please huwag na kayong sumama kung kahit kanino pa. Lumapit kayo sa inyong kakilala at magpadala na kayo sa pinakamalapit na clinic or hospital. Maging alerto kung mayroong mga kahinahinalang at yung mga nag-aalok talaga, no, kung inaalok sila, lumapit sa police.
Kaugnay nito ay mahigpit na ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng AIDSOTF sa mga tourist police sa Boracay, Puerto Princesa, Puerto Galera at sa malalamig na pasyalan tulad ng Baguio at Tagaytay para magbantay. Idinagdag pa ng opisyal na base naman sa tala ng National Capital Region Police Office mula sa 440 na drug personalities na nasa listahan nila, 273 na ang kanilang nahuli mula noong November 2014 hanggang April 2015 dahil sa sunod-sunod na operasyon ng mga otoridad at ng Oplan Lambat Sibat. Paalala ng PNP-AIDSOTF sa mga bakasyonista, huwag tumanggap ng anumang inumin o anumang pagkain sa mga hindi kakilala at sa halip agad na i-report sa mga pulis upang makaiwas sa problema. Lea Ylagan, UNTV News, Worldwide.